Yan mga guys. Nagbabalat si Kuya Rio ng kalakal niya. Hmm. Ayan, sasakyan ni boss. Kakumot. Yan. Si Kuya Rio nagbabalat ng kanyang kalakal. Yan mga guys. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking mga content. Yan, si Manong nagbebenta mga guys ng mga kalakal. Mga itim. Yan. Ating puntahan natin mga guys. Yan.
Huwag dyan. Kita mo. Malinis.
Hmm. Malinis yan eh. Yan mga guys. Maraming salamat. Dito tayo, magbalik naman tayo sa kabila. Ayan. Marami na sila doon. Yan mga guys. Yan. Upo po muna tayo. Bagong sasakyan mga guys. Ano bago. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating mga content mga guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Montero mga guys. Montero yan. Yan, Montero. Baba lang yung mga kanay, mga bagahe. Yan. Yung bagong sasakyan. Yan mga guys. Kuya Bio. Ayun, si Kuya Bio mga guys. Yun oh. Yung nasa unahan mga guys. So, maraming salamat mga guys. Hyundai mga guys. Maraming salamat.